Ngayon pa lang ay pinaghahandaan na ng mga ospital ang mga masusugatan dahil sa mga paputok. At live mula sa Jose Reyes Memorial Medical Center sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, ilan na ang nao-ospital dyan dahil sa paputok?
Julius, apat na nasugatan dahil sa paputok simula kahapon hanggang kaninang umaga ang isinugo dito sa ospital. Mas mataas na bilang yan kumpara noong nakaraang taon sa kaparehas na araw kung saan nga zero o walang naitalang mga naputukan. Kaya naman nakalatag na sa loob ng emergency room ang mga pamutol ng buto at panggamot sa mga sugat. Nakahanda na ang mga pamputol ng buto gaya ng medical drill na ito at bone cutter sa Jose Reyes Memorial Medical Center. May modelo din sila ng isang kamay na may mga nakatusok na alambre at mga puto na daliri. Ganyan daw ang sasapitin ng mga masasabugan ng paputok ngayong Pasko at sa pagsalubong sa bagong taon. Kaya naman paulit-ulit na pakiusap ng pamahalaan, iwasan ang pagpapaputok lalo na ang mga ipinagbabawal na.
Para po
Ipinakita pa sa amin ng orthopedic kung paano nila inooperahan ang mga pasyente.
i-drill po dun sa So, ang kamay po ng pasyente ilalapag po dito habang nasa operating room. Tapos para mas madali po namin maoperahan yung kamay ng pasyente. Para po nakalatag yung kamay ng pasyente. Then ito po yung medical grade po na drill na ginagamit po namin para po magpasok ng mga alambre katulad po nito. Kung gusto po namin na yung buto ng pasyente, ibabalik po, ipagdudugtong po ulit, gagamitan po namin ng mga alambre or mga bakal na katulad po nito.
Pero kung di na kayang masalba ang daliri gaya nito, itong bone cutter na ang gagamitin sa pasyente. Simula kahapon, apat na dito sa ospital ang nasampulan ng mga ito. Isang babaeng 49 na taong gulang na naputukan ng kwitis at tatlong minor de edad. Bukod sa mga naputukan, binabantayan din ang mga naaksidente dahil sa pagmamaneho ng lasing.
We have received multiple motor vehicular accidents ngayong Christmas season. Madami din nga dahil lasing yung mga driver or unfortunately yung iba nadadamay lang dahil nga sa reckless driving.
Meron ding nasobrahan ng kain ngayong Pasko.
Uso din ngayon high blood, hypertensive emergencies.
Payo ng mga doktor sa mga mapuputukan.
Nasa bahay po, linisin po yung sugat ng clean na water. Tapos, diretso na po yun sa parang yung linis lang po ng sugat para lang po sure na wala na pong firework na active dun po sa sugat.
Sa tala naman ng Department of Health, umabot na sa 16 ang mga nasugatan dahil sa paputok. Nasa 6 hanggang 35 ang edad ng mga ito.
Julius, yung mga ipinakita nating bone cutter at mga gagamitin para nga sa pamputol ng mga buto, abay, kukonti pa lamang po yan. Dahil pagsapit ng Biyernes hanggang Sabado, ilalabas na nila yung mga naglalakihang bone cutter. Dahil maaari nga daw na tumaas yung bilang ng mga pasyente ilang oras matapos ngayong pagsalubong ng bagong taon. At sana nga, huwag gamitin yung mga equipment na yan dahil maganda pa rin pong salubungin ng 2024 na buo ang parte ng inyong katawan. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.